Alright, so yan, good morning and good day sa inyo mga brother, and this is your man, Yonats T V here. So welcome back again dito sa ating panibagong gagawin video. Welcome to my YouTube channel. So for today's video mga brother, pag-usapan natin magkano nga ba ang mga mabababang promo ngayong October twenty twenty-four. So pag-usapan natin mga brother, lahat ng unit sasabihin natin kung, kung magkano nga ba ang mga pinakamababang down payment ngayon. Tara, bigyan silip natin ngayong araw. Let's go! Alright, so yan mga brother, no? So pag-uusapan nga natin ngayong araw mga brother is yung down payment o yung ating mga low down payment na tinatawag, yung ating promo this October of the month. Ayan, so kung kayo eh mga nahihirapan nga sa down payment na ang laki ng down payment, sobrang mahal, hindi makamasa. <laughs> So for today mga brother, i-share ko sa inyo dahil ngayong October twenty twenty-four is napakabababa na ng down payment namin dito sa Nissan Las Piñas under by Nissan Alabang. Okay? So ngayong araw, ano ba, gabi? Gabi na pala. Ngayong gabi mga brother, pag-uusapan natin is yung kung ano yung mga possible na pwedeng pwede or swak na swak sa inyo na down payment. So bago yan, bago natin simulan yan, syempre, uh, meron muna akong isa-shout out na isang uh, kaibigan. Ayan, isang kaibigan na sobrang bait para sa akin, no? So yun ay nakuha ko lang siya, hindi ko naman siya nakuha, kumbaga nag, nag-comment siya sa YouTube ko, sa Navara, our client na rin, pero napakabuting kaibigan nito. Kahit hindi pa kami nagkikita, syempre babatiin ko muna ng uh, super, super thank you. Yan, maraming maraming salamat syempre kay uh, Coach Paul, ayan, kay Coach Paul Andrew, uh, thank you sa binigay mong uh, tiwala sa akin. Alam naman natin mga brother, yan tiwala na yan eh. Kailangan natin yan pangalagaan kasi yan tiwala, yan yung isa sa mga bagay or isa yan yung dapat na hindi natin uh, pinababayaan na mawala sa isang tao, yung tiwala. Kaya pag binigay sa iyo yung tao na tiwala, pahalagahan mo yan. Wag na wag mo sisirain yung tiwala kasi yung tiwala na yan, ayan yung isa sa mga bagay na napakahirap na ibalik, di ba? So bakit tayo nagpapasalamat kay Coach Paul? Kasi binigyan niya tayo ng Boya mic. So ito yung ganito. Pakita ko sa inyo. Ito ang gamit natin. <laughs> Kita nyo garalgal. Shopee. Yan, sa Shopee lang natin to in order. Tig <laughs> one eighty. Yan, so yun lang naman yung kaya natin, syempre. So binigyan tayo ng Boya mic. So may kapalit na tayo. So pakita ko lang sa inyo. Alam nyo mga brother, itong Boya mic eh medyo hindi ko lang alam kung magkano presyo nito, pero para sa akin napaka napakahalaga nito, napaka uh, alam ko mahal to eh. Pero mahal man o hindi, basta binigay sa'yo ng isang uh, kaibigan, Yan, pahalagahan mo lagi yan. Di ba? Napakalaking sentimental value para sa akin na nito. Itong gantong mga bagay. Ito, magagamit din natin to sa pagbablog natin dito sa YouTube natin. Ito, ganda. Oh. Ayan o. Boya mic. Tama, di ba? Ayan yung Boya mic na katulad nito. Ang angas. So, ito, one hundred eighty. Bili ko sa Shopee. <laughs> So, ito, hindi ko alam, pero alam ko mamahalin to. Okay? So, yan. Thank you, uh, Coach Paul. Coach Paul Andrew. Maraming maraming salamat sa gift mo sa akin. Kahit malayo pa yung Pasko. Napakaagang ano. Sa kakagandahan nito mga brother, hindi pa kami nagkikita ni Coach Paul. Pero nagpapasalamat ako kasi ang, ang laki ng tiwala niya sa akin. Di ba? Ayan, Boya. Ayan, Boya mic. Ang tawag na ito? Boya Ultra Compact two point four G H Z. Ayan. Thank you, uh, Coach Paul. Maraming maraming salamat sa iyo. Sana magkita tayo soon. Ayan. Okay, so pag-usapan na nga natin yung ating topic ngayon. Ah, ano ba yung topic natin? Ah, napakababa ng down payment nga namin ngayong October dito sa Nissan Alabang, mga brother. So bago natin pag-usapan yan, ilalagay ko muna syempre yung ating contact number. Ayan yung contact number ko. Is-, yeah, ilalagay ko na lang yan hanggang matapos. Diyan ko na lang ilalagay yan. Basta message nyo lang ako dyan or tawagan nyo ako kung anong gusto nyong unit ang i-inquire. Pwede kayo mag-inquire sa akin, basta message nyo ako dyan. Ready to Viber at ready naman tayo sa WhatsApp. Lalong-lalo na yung mga nasa ibang bansa dyan. Yan, mega mega shoutout muna syempre sa lahat ng mga, ah, kababayan na, na, kababayan natin na nagtatrabaho sa ibang bansa, nakikipagsapalaran para lang sa pamilya nila, di ba? Kaya sa mga nasa Pilipinas, tapos yung mga mahal sa buhay, eh, nasa ibang bansa, lagi natin silang, ah, ipagpipray lagi sa kanilang trabaho sa ibang bansa, okay? Okay, start na tayo mga brother. Simulan na natin syempre, ah, pinakamababang down payment natin. Simulan natin dito sa sinasakyan natin ngayon. Ito yung ating Nissan Terra V E. Yan, automatic. Bali, seven-seater siya, ah, S U V type. So makikita nyo naman sa video, pinapakita ko sa inyo yung video. Ayan yung itsura ng Nissan Terra V E. So sa mga gusto nga ng, ah, pang-family, ah, Ni-, Nissan Terra V E, swak na swak sa inyo yan. Maganda yung comfort, ang ganda ng aircon, may three sixty camera, tapos seven-seaters. Okay? So ang magkano nga ba ang S R P ng, ah, Terra V E? So S R P nito mga brother is nasa one million nine hundred sixty-nine. Okay? one million nine hundred sixty-nine yung S R P niya. Pagdating naman sa down payment, napakaganda ng down payment mga brother. eight thousand down payment na lang.
yung kanyang down payment. This October lang to ha. Tapos yung kanyang monthly, uh, nasa forty-two thousand yung kanyang monthly. So ganun pa rin naman, hindi naman nagbago yung monthly niya. Kahit bumaba yung down payment, yun pa rin naman yung monthly niya. Okay? So pagdating naman sa Kicks, yan. Sa Kicks naman natin, ito naman yung hybrid or yung ating one hundred percent pure electric talaga yung gumagana sa kanya. So yung sa Kicks naman natin, five-seater naman yan, yung tinatawag na hunchback. <laughs> So pakita ko sa inyo, makikita niyo yung video dyan, papakita ko naman sa inyo yung video, i-walk around naman natin yan. Ayan, yung ating Kicks B E. So ang S R P na ito mga brother, nasa one million two hundred. So ang promo naman niya, down payment, eight thousand na lang din ang kanyang down payment. So pagdating naman sa monthly, nasa twenty-six thousand for five years yan mga brothers. Okay, so pagdating naman sa seven-seaters or yung M P V natin, meron tayong Livina V E. Yan, sa Livina V E naman natin, seven-seaters din naman yan. Gasoline, one point five ang engine. Sa Livina V E naman natin, ang S R P naman yan is one million one hundred eighty-nine. So sa down payment, naka-promo kami ng napakababa din, uh, twenty-eight thousand down payment ang promo niya na down payment. So pag R C B C naman ang nag-approve sa atin is eight thousand na lang din ang down payment. Okay, sa Navara V E naman, sa mga mahilig naman dyan sa mga pick-up, yan, para sa mga nagbi-business, yan, pick up para sa inyo, Navara V E, uh, nasa forty-eight thousand yung kanyang down payment, uh, all banks. Pero pag sa R C B C, ang nag-approve sa inyo, syempre eight thousand na lang din ang kanyang down payment. Napakamura na niyan mga brother, para sa mga mahilig sa pick up. So pagdating naman sa urban, ayan, sa urban natin, ang down payment nito is nasa one hundred forty-eight. Ito yung fifteen seater saka yung eighteen seater. Ayan, ayan yung urban natin. Sa urban pala natin na fifteen seater at eighteen seater, ah, syempre puro manual lang tayo dito. Okay, sa premium, yan, automatic and manual, meron tayong two hundred eighteen thousand na down payment. Okay, so ayan yung mga promo natin mga brother, yung sa Terra, sa Kicks, sa Livina, sa Navara natin. Ayan. So sinabi ko na sa inyo mga brother, yung ating promo this October lang yan. Okay? Sa mga gusto mag-application sa akin, ito yung number natin. Open tayo sa Viber at sa WhatsApp. Tama ba? WhatsApp. Ayan. <laughs> So sa mga naghahanap naman ng mga sports car, meron naman kami dito yung Z natin. And sa Z naman natin, ang S R P naman nito is nasa three million eight hundred eighty-eight. Ayan yung ating Nissan Z. Tapos meron kami dito mga brother, uh, meron naman kaming Nissan Patrol. Yan, sa mga bigatin dyan, meron kaming Nissan Patrol. Sa Nissan Patrol, ang S R P naman nito is nasa four million seven hundred fifty-eight. So sa Nissan Z, uh, Nissan Patrol namin mga brother, is naka-promo kami ng three hundred thousand discount. So pwede naman natin yung two hundred thousand discount, tapos yung one hundred thousand pwede naman natin yung, uh, free sa gas. Okay? So ayun yung mga promo namin this October lang yan. Okay? Sa mga gusto mag-application, inuulit ko, ito yung number natin, nasa taas. Tawagan nyo ako, message nyo ako, Viber or WhatsApp, lalo-lalo na yung mga nasa ibang bansa or nasa barko, WhatsApp, ayan. I-ano nyo lang ako dyan, message nyo ako or tawagan nyo ako dyan. Anytime, sasagot naman ako. Pwede ko kayong bigyan ng mga quotation about sa mga unit. Tanong lang kayo, huwag kayong mahiya. Tawagan nyo ako. Uh, anytime, pwede naman yan. Okay? Ayan mga brother, no, sa mga gusto nga mag-application sa akin, or pwede kayong tumawag sa akin, ang requirements lang naman natin kung halimbawa business tayo mga brother. Kung business tayo, so ang kailangan ko lang naman dyan is yung D T I natin. D T I, tapos yung ating two valid I D, tapos proof of billing, tapos yung ating tinatawag na, uh, S O A or yung ating bank statement. Yan, yun lang naman ang kailangan natin. Sa bank statement, kailangan ko lang dyan six months latest na bank statement. Okay? So pag tayo naman ay employed or ang tawag nito, trabador, nagtatrabaho tayo, no? So ang kailangan ko lang naman dito hingin sa inyo is two valid I D, tapos yung ating C O E with compensation na, na naka-attach yung ating sahod on monthly. Okay? Tapos proof of billing, uh, bank statement, uh, ano tawag na ito? Payslip. Yan, kailangan din natin ng payslip para sa mga, uh, employed nating mga aplikante. Ayan mga brother. So kagandahan na ito mga brother dito sa amin is meron naman tayo dito ang tinatawag na all-in. Yan, kahit eight thousand down payment, all-in, all-in pa rin naman tayo. Kasi yung all-in natin is ayan yung tinatawag na one year free insurance, free three years L T O registration, at meron tayong five years warranty or one hundred fifty thousand kilometer which come first. Ayan. Okay? So yun lang mga brother, wag yung, wag kayong mahihiyang tumawag sa akin or mag-message sa akin sa Viber or sa ating WhatsApp. Okay? So siguro hanggang dito na lang mga brother. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nanonood lagi at nagme-message sa akin. At comment lang mga brother sa mga gusto mga gusto nga mag-application sa akin. Message nyo ako sa number na to. Ayan, kanina pa nakalagay ang number na yan. <laughs> Okay, maraming salamat mga brother. Siguro hanggang dito na lang ulit. Uh, see you next vlog ulit tayo. Comment lang kayo dyan kung anong gusto nyong uh, i-content natin. Marami naman tayo dito mga unit about sa mga Nissan, about sa mga promo, about sa mga specs. Ayan. So sa ngayon, promo muna yung isi-share ko sa inyo. Okay? So maraming salamat sa mga bago pangalan dito sa video ko. Huwag niyong kalilimutang pindutin yung subscribe at pakipindot na rin ng like kung nagustuhan niyo nga itong video ko. At pwede niyo rin namang i-dislike to kung hindi niyo naman nagustuhan. Okay? At mag-comment lang kayo sa baba.
At huwag niyo kalilimutan syempre mga brother at pindutin yung ating notification bell para sa mga next video natin about nga dito sa Nissan is updated na kayo. Okay? So maraming maraming salamat mga brother at mga sisters natin dyan sa mga sulok ng mundo. Maraming salamat. Ingat palagi kayo mga brother, lalo-lalo na yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Alam ko napapanood nyo ako dyan sa ibang bansa, sa U S A, sa, sa Middle East, yan, sa Kuwait, sa Dubai, marami pa, sa London, may nakapanood pa nga sa akin sa London. Tapos nasa may Ukraine, yan, shout out sa inyo. Maraming salamat sa panonood ng mga video natin dito sa channel ko sa Yonats T V. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. At mag-iingat palagi mga brother at mga sisters natin. Huwag kalilimutang manalangin bago sumabak sa trabaho. Okay? Dahil siya lang naman talaga ang makakatulong at ating masasandalan sa anumang hirap na pinagdadaanan natin dito sa mundo. Maraming salamat. This is your man again, Yonats T V. Maraming maraming salamat sa inyo at mag-iingat palagi. Peace out! Bye-bye!